Ang daming sexy oh. Mga pang pasyonista talaga, ano? Naka-bathing suit naman yan mga yan. Ayun oh. Dami naliligo. Tao, pababa yung mga tao. Mga bagong dating. Ay, yung iba naligo yan doon sa kabila eh. Sa malapit sa entrance. Pababa na sila doon. Traffic na. Traffic, traffic na.
Sakit pa din eh. Paa namin.
Ang dami na oh. Oh, mga sexy. Paakyat. Papunta yun sa swimming pool sa kabila. Sa laki kasi nitong ano, nung Bosay. Ang lawak-lawak. Kaya magsiswimming sila doon sa kabila. Ito yung clubhouse. Clubhouse ni Bosay. Ayan. Marami pwedeng kumain dyan sa loob. Ayun o. Tapos ang tawag sa mga ganitong cottage. Mahal din yan, yung mga ganyang cottage. Ayan. Malapit na tayo sa entrance. Ganda oh.
Oh. Dami sexy. Ah, may babae din. Lifeguard kayo rito kuya? Ah, hindi. May bantay din niyo sila rito, no? Ayun. Nakabusay. <laughs> Ayun. May mga lifeguard yan eh. Bawat ano. Ang grabe itong mga sexy dito. Mga bading yata to eh. <laughs>